Humarap si Lin Xin kay Wei Zhengtang at may pagtatakang nagtanong. Ano, bakit parang natatakot si Presidente kapag nakikita ako? Sa ibaba ng entablado, nalito ang mga tao, hindi nila maunawaan kung ano talaga ang nangyayari. Halatang gulat na gulat si Wei Zhengtang nang tanungin niya. Ikaw pala yan, e di sino ang nasa loob? Ngumiti lang si Lin Xin at malamig na sinabi. Paano ko naman malalaman? Hindi ba't ikaw ang nag-ayos ng programang ito, Presidente? Sa projector, humarap na ang taong nasa loob, at pagkakita ng mga tao, doon pa lang nila napagtanto na hindi pala si Lin Xin ang nandoon. Si Yang Li pala iyon, ang lalaking matagal ng patay na patay kay Little Fish. Habang nakapailalim sa epekto ng droga, dinidilaan nito ang isang mannequin, at sinasabi niya habang tila wala sa sarili. Ang sarap, Little Fish, nahuhumaling ka na sa akin, hindi ba? Sa wakas, nagiging totoo ka na, ikaw na tusong babae. May isa namang tao ang napatanong. Sino ba yung taong yan? May isang nakakilala at agad nagpaliwanag. Si Yang Li yan, matagal na niyang sinusundan si Little Fish. May isa pang nagtanong, e bakit siya nandito? Samantala, napangiti si Lin Xin habang pinapanood ang eksena. Naalala niya na sampung minuto bago ang insidente, bago pa man siya tuluyang tamaan ng droga ni Presidente, na-activate ang kanyang level three passive skill na detoxification. Dahil dito, na-neutralize ang epekto ng aphrodisiac. Ngayon, naka-cooldown ang skill niya sa loob ng dalawampu't isang oras. Tumayo siya at pinagmasdan ang sitwasyon. Isang walang malay na babae, may mga nakatagong kamera, at nakalak pa ang pinto. Pero sa harap ng isang level three strength, parang papel lang ang pinto. Napansin din niya, mukhang gumamit sila ng matinding pampatulog, hindi siya magigising agad. Dahil dito, itinago niya ang babae sa banyo ng mga babae, alam niyang hindi siya mahahanap doon ni na Wei Zhengtang at ng mga tauhan nito. Pagkatapos nito, binalikan niya si Yang Li na lasing pa rin at tila wala sa sariling mundo. Habang pinagmamasdan niya ito, napapailing si Lin Xin. Ganito pala ang tunay na aktor, kahit wala na sa sarili, flawless pa rin ang acting. Agad niyang ibinalik si Yang Li sa higaan, sa orihinal nitong posisyon. Hawak-hawak pa niya ang lata ng alak, sinambit niya ng may sarkasmo. Ang laki ng effort ng presidente para sa palabas na to. Hindi ko naman pwedeng sayangin ang pinaghirapan niya, di ba? Kumuha siya ng isang mannequin upang magmukhang si Little Fish ito. Habang pinagpapagpag niya ang mga kamay, sinabi niya, itong dressing room na to, puno ng mga plastic dummy, at pare-pareho pa ang buhok.
Pagkatapos, pinatunog niya ang kanyang daliri bilang hudyat ng pagsisimula ng palabas. Habang pinapanood ng mga tao si Yang Li na tila minumolestya ang mannequin, inakbayan ni Lin Xin si Wei Zhengtang at sinabing may halong pang-aasar. Grabe tong taong to, sobrang weird, nakikipaglaban sa plastic mannequin. Naghubad pa talaga, hindi ko nakasalanan yan, ha. Hindi makapagsalita ng maayos si Wei Zhengtang, bagsak ang plano niya, hindi siya makapaniwala na ganito ang kinahinatnan ng lahat. Dahil sa sobrang pagkadismaya, malakas siyang sumigaw. Imposible, kita ko mismo na bumagsak ka kay Little Fish. Ngumiti si Lin Xin, bahagyang tumingin sa kanya at sinabing, Oh, nagkukumpisal ka na ba? Sa biglaang pag-amin ni Wei Zhengtang, nataranta ito at tinakpan ang sariling bibig. Nabigla ang mga estudyante, hindi sila makapaniwala sa narinig, na ang mismong presidente nila ang gumagawa ng ganito. Malamig pero seryoso ang tono ni Lin Xin nang tanungin si Wei. Sige nga, ikwento mo nga ng detalyado kung paano mo ako nakita na bumagsak kay Little Fish. Wala nang nasabi si Wei Zhengtang. Napaatras siya, hindi makatingin ng diretso kay Lin Xin. May masamang ngiti si Lin Xin nang muli siyang nagsalita. Kanina lang, ang yabang mo pa. Ngayon, bakit wala ka nang masabi? Sa gitna ng tensyon, malakas na bumukas ang pinto, may dumating na bagong tao. Galit na galit si Director Sun. Ang kapal ng mukha mo. Sigaw niya. Pagkakita ng mga estudyante sa kanya, agad silang nagbulungan. Si Director Sun yan mula sa Department of Literature. Siya ang pinakamatanda at pinakastriktong guro sa buong paaralan. Itinuro niya si Lin Xin at sigaw niya. Ni hindi ka miyembro ng Student Council, pero ang lakas ng loob mong kumontra sa presidente. Isang estudyanteng katulad mo na walang inaatupag kundi ang gulo, hindi na nakakapagtaka kung bakit nagkamali ang presidente. Ngumiti lang si Lin Xin, nakapamewang at tahimik. Nagkamali, e paano mo ipapaliwanag yung sabi niyang nakita niya ako na bumagsak kay Little Fish? Pero hindi siya pinansin ni Director Sun. Sa halip, galit pa ring itinuro siya at sinabing, si President Wei, todo ang sipag. Tinutulungan pa ang isang katulad mong estudyante para lang makakuha ng Certificate of Honor. Pero ikaw, walang utang na loob. Hindi sumunod sa program arrangement, nagsalita pa sa meeting room. Imbes na makipagtulungan, gumawa ka pa ng mga mabababang klase at masamang plano para lang ipahiya ang presidente.
Sinisira mo ang imahe ng paaralan. Kailangan kang parusahan. Nakangisi ang mga kakampi ni Wei Zhengtang. Nagtinginan sila, alam na nila ang susunod nilang hakbang. Agad silang nagsimulang manggulo sa paligid. Sabi ng lalaking may berdeng buhok. Grabe ang ginawa niya, tapos demerit lang. Hindi ako papayag dyan. Kawawa si Presidente. Sumingit pa ang isa, dapat ma-expel si Lin Xin agad. Dahil sa mga kasinungalingang sinabi ni Director Sun, naniwala ang mga estudyante. Malakas ang kanilang sigaw. Expel! Expel! Paulit-ulit nilang sinisigaw na paalisin si Lin Xin sa paaralan. Doon na nag-alala si Luo Yaxi. Hindi na siya nakatiis, at malakas niyang sinabi. Ano bang nangyayari sa inyo? Kitang-kita namang ang presidente ang nag-frame kay Lin Xin. Lumapit si Wei Zhengtang sa likuran ni Lin Xin, may masamang ngiti sa kanyang mukha, at mayabang na sinabi. Na-bribe ko na ang direktor. Lahat ng estudyante at pati na ang student council ay mga tao ko. Paano mo ako lalabanan? Pagkasabi nito, bahagya siyang umatras palayo kay Lin Xin, sabay turo sa kanya habang pasigaw na sinabi sa mga miyembro ng Student Council. Gustong tumakas ni Lin Xin. Disciplinary Committee, hulihin niyo siya ngayon na. Hindi na nag-atubili ang mga miyembro ng Student Council, agad silang sumugod kay Lin Xin. Hinawakan nila siya at pilit siyang hinihila, pero ni hindi man lang nila siya matinag, parang humihila sila ng isang buong bahay. Wala silang kapangyarihan laban sa kanya. Sa gitna ng tensyon, sumugod agad si Wei Zhengtang papuntang suntok kay Lin Xin. Habang palapit siya, may masamang ngiti sa kanyang labi at mayabang na sinabi. Lin Xin, tama yan, ipakita mo pa ang yabang mo. Nang sa ganon, may dahilan na ako para bugbugin ka. Pero bago pa man siya makalapit, mabilis siyang hinawakan ni Lin Xin sa mukha, ikinagulat ito ni Wei Zhengtang. Napako siya sa pagkabigla, at habang pilit siyang kumikawala sa pagkakahawak ni Lin Xin, dalawang lalaki pa ang sumubok humila kay Lin Xin, pero wala pa rin, para bang hindi sila humihila ng tao, kundi isang matibay na pader. Ngumiti si Lin Xin at diretsyo niyang tinanong. Bakit nagmamadali? Nagsisimula pa lang ang totoong palabas. Hindi na rin nagpaligoy-ligoy ang direktor. Pasiga siyang nag-utos. Binugbog ng gagong yan ang isa sa mga estudyante. Gatekeeper, security guard, dalhin niyo na siya. Mabilis namang dumating ang dalawang gwardya at sumugod. Habang papalapit sila kay Lin Xin para saktan siya, tumingin lang ito sa kanila ng seryoso, walang takot, ni kaunting kaba, dahil alam niyang baliwala lang sa kanya ang dalawang gwardya.
Pero bago pa man siya maampas, may isang malakas na sigaw ang pumuno sa paligid, isang boses na pumigil sa lahat. Natigilan ang dalawang gwardya, at napatingin ang direktor kung saan nanggaling ang sigaw. Ang sumigaw pala ay walang iba kundi ang principal, kasama sina Lian Ge at isa pang lalaking kasama nila. Sa biglaang pagdating nila, natigilan ang lahat sa paligid. Agad ding binitawan ni Lin Xin si Wei Zhengtang. Lumapit ang direktor sa principal at may halong kabat pagtataka na nagtanong. Principal, bakit po kayo nandito? Pero galit na galit na sumagot ang principal. Kung nahuli pa ako ng kaunti, baka mas lumala pa ang sitwasyon. Ngunit ngumisi lang ng masama ang direktor at itinuro si Lin Xin habang sinasabi. Tama lang, principal. Ang estudyanteng ito ang may malaking kasalanan, sinira niya ang imahe ng ating paaralan. Napagdesisyonan na po naming paalisin siya. At dahil sa sama ng impluwensya niya, nararapat lang na ikulong din siya. Hindi inaasahan ng direktor ang sumunod na pangyayari, bigla siyang pinalo ng malakas ng principal gamit ang kanyang saklay habang galit na galit na sinasabi. Malaking kasalanan. Sino ba talaga ang sumisira sa pangalan ng paaralan? Mga guro tulad mo na tumatanggap ng suhol, kayo ang tunay na salot sa institusyon. Nagulat si Wei Zhengtang sa ginawa ng principal, napanganga siya sa gulat. Samantala, ang direktor ay napahawak sa kanyang pisngi, dama ang hapdi mula sa hampas ng principal. Habang nakaluhod pa rin si Wei Zhengtang, lumapit siya sa principal na nanginginig sa kaba. Principal, nagkakamali po kayo, si Lin Xin ang may kasalanan. Nandito si director para tumulong sa akin. Ngunit bigla siyang tinadyakan ng sobrang lakas ng lalaking kasama ng principal. Napalipad siya at tumalsik sa lupa. Wala ka sa posisyon para magsalita. Sigaw ng lalaki kay Wei Zhengtang. Agad ding lumapit ang direktor sa principal, paluhod na, at may pakiusap na tono. Principal, siya po ang batang tagapagmana ng pamilya Wei. Ang Weigang Building ng ating paaralan ay donasyon ng tatay niya, si Wei Gang. Pero hindi siya pinakinggan ng principal. Tumahimik ka. Galit na utos nito, sabay palo ulit ng tungkod sa kanyang mukha. Hindi lang iyon, pinagtatusok pa nito ng matigas na kahoy ang kanyang dibdib habang galit na galit na nakatingin sa kanya. Lumapit si Lian Ge kay Lin Xin, hinawakan nito ang balikat niya, at may masamang ngiting tumingin sa direktor na nakalugmok sa sahig.
Napakalaking regalo nito, Director Sun. Nang makita ni Director Sun si Lian Ge, nanlaki ang kanyang mga mata, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Napabulalas siya. Ikaw si Young Master Lian Ge, galing sa pamilyang Feng, isa sa mga board members ng Yanjiang University. Ibig sabihin, ikaw at si Lin Xin. Kaya pala, kaya pala. Pagkatapos nito, iniharap ng principal si Lin Xin sa harap ng lahat ng estudyante at mariing sinabi. Ngayon ay aking ipinapahayag, dahil sa panunuhol ni Wei Zhengtang kay Director Sun, lubos na nadungisan ang reputasyon ng Yanjiang University. Kaya't nagkaisa ang board ng paaralan, parehong tatanggalin sa kanilang mga posisyon sina Wei Zhengtang at Director Sun. Sabay harap ng principal kay Lin Xin, at buong pagmamalaking sinabi. Sa kabutihang palad, may mga kahangahangang estudyante tayong katulad ni Lin Xin. Nilinis niya ang bulok na parte ng ating paaralan at ibinalik ang katahimikan sa Yanjiang University. Siya ang karangalan ng ating paaralan. Sa mga nangyari, hindi na makatingin ng diretso sina Wei Zhengtang at Director Sun. Para silang naliit sa sarili nila, tanggal na sila pareho, wala nang kapangyarihan, at ngayon ay kailangang harapin ang kanilang mga kasalanan. Wala na silang nagawa kundi ang magdusa. Samantala, ang mga lalaking estudyante ay hindi makapaniwala sa mga nalaman nila. Hindi nila maunawaan kung paano nangyari ang lahat ng ito. Ang totoo pala, ang tunay na may sala ay ang direktor at ang mismong student president na si Wei Zhengtang. Niloko lang sila ng dalawa. Sa matinding pagkalito ng lahat, nagsalita na si Lin Xin at mariing sinabi. Tingnan niyo sa screen. Malinaw ang lahat, at doon ipinakita ang video. Apat na pung minuto ang nakalipas, habang inilalapag ni Wei Zhengtang si Little Fish sa sofa, may nakakalokong tawa siyang sinabi. Walang kaalam-alam ang babaeng to, ininom niya yung may halong gamot na inihanda ko, parang wala lang. Habang may masamang ekspresyon sa mukha, humarap siya sa kamera, inilabas pa ang kanyang dila at mayabang na sinabi. Kahit mamatay pa si Lin Xin, hindi niya kailanman mahuhulaan kung sino ang nagtaksil sa kanya. Ako kasi ang perpekto, kaya lahat ng nasa student council, pati buong paaralan, para lang silang mga aliping nakatingala sa akin. Nagulantang ang mga estudyante sa kanilang napanood. Ang lalaking may berdeng buhok ay napausal. Ganito pala siya sa totoong buhay. Ang babaeng katabi niya ay napapailing. Nakakadiri talaga. Isang lalaki sa harapan ng pasiga. Napakawalan siya. Isa pang estudyante ang galit na galit. Paano niya nagawa to? Niloko niya ako. Dahil sa sobrang galit ng lahat, bigla na lang nilang pinagbabato si Wei Zhengtang ng kung anong mahawakan nila.
May mga narinig pang nagsasabi mula sa paligid. Matagal ko nang hinala na tuso talaga siya. Tama nga ako. Ako rin, napagbintangan niya noon. Ilang beses kong kinimkim ang galit ko kasi walang ebidensya. Napaka-plastic. Alisin ang pekeng ngiti na yan. Palayasin siya. Ikulong na yan. Hindi ako makakampante hanggat hindi natin siya napaparusahan ng husto. Sa sobrang kahihiyan at galit, napaluhod si Wei Zhengtang sa sahig. Mahina siyang nagsalita, halos pabulong. Wala na, lahat ng meron ako, nawala na, lahat ng to, kasalanan ni Lin Xin. At sa matinding pagkabaliw niya sa sitwasyon, bigla siyang bumunot ng kutsilyo at buong bilis na sumugod papunta kay Lin Xin. Pasigaw niyang sinabi, Lin Xin, isasama kita sa pagbagsak ko. Pero nanatiling kalmado lang si Lin Xin, wala ni katiting natakot sa kanyang mukha. Hinawakan niya mismo ang dulo ng kutsilyo, inagaw ito mula kay Wei Zhengtang, at isang mabilis na galaw lang, itinapon niya ito pababa ng entablado. Tiningnan niya si Wei Zhengtang na puno ng galit at may mapang-asar na ngiti sa labi. President Wei, oras mo na para bumaba sa pwesto. Habang nakahandusay si Wei Zhengtang sa gitna ng kanilang mga kaklase, tinitigan siya ng lahat ng estudyante, punong-puno ng galit at pagkasuklam. Hindi pa sila nakontento, agad siyang nilapitan ng mga ito at sabay-sabay na pinunit ang kanyang damit. Sigaw nila habang ginagawa iyon. Gusto mong magpanggap, sige, hubaran ka namin. Tingnan natin kung paano ka pa magpapanggap ngayon. Sirain natin ang lahat ng drama mo. Sa sobrang kahihiyan at sakit ng sinapit niya, napatili na lang si Wei Zhengtang. Tama na, tigilan niyo na ako. Matapos pagtulungan ng mga estudyante ang president, makikita ang suot nito na sira-sira na at nanginginig pa habang may bumubula sa kanyang bibig. Sinabi ng isang tao sa paligid ni Wei Zhengtang, sa tingin mo ba, karapat-dapat ka pa ring maging president? Dagdag naman ng isa pa, hindi pa tapos ito. Naglakas loob pa siyang gumamit ng gamot sa isang babae, ikulong yan. Habang nakatayo pa rin sina Lin Xin, Lian Ge, at ang principal sa entablado, nagsalita ang isang lalaki mula sa ibaba at sinabi, Principal, kailangan po nating maghalal ng bagong Student Council President sa lalong madaling panahon. Napabuntong hininga ang principal, sabay hawak niya sa balikat ni Lin Xin, ngumiti ito at sinabi, Lin Xin, ipinakita mong may tapang ka at tinulungan mong alisin ang dalawang sakit sa eskwelahan.
Itatalaga kita bilang bagong Student Council President. Ano ang masasabi mo? Nagulat ang mga estudyante sa ibaba, gulat na may kasamang paghanga. Rekomendado ng principal. Grabe, ang galing, sabi ng isa. Masaya namang sigaw ng isa pa, suportado kita. Nilapitan ni Lin Xin ang dalawang lalaking kasama ng principal. Nakaakbay siya sa kanila habang sinabi sa principal, "Salamat po, principal, sa tiwala niyo." Sa pagkakataong ito, si Xinghao ang nakadiscover ng plano. Siya at si Young Master Lian Ge ang agad na nag-abiso sa inyo. Kung hindi, baka nagkaroon pa ng matinding kapahamakan. Sabay turo ni Lin Xin kay Xinghao, na halatang nagulat sa biglaang pagsasalita niya. Sabi niya, "Principal, ang posisyon ng president ay dapat mapunta sa karapat-dapat." Dati nang naging head ng Organization Department si Xinghao sa Student Council, pero pinabagsak siya ng dating president. Sa galing at kakayahan niya, naniniwala akong siya ang perpektong tao para sa posisyong ito. Sa isip naman ni Lin Xin, ni hindi ko papatulan ang sobrang bigat na trabaho bilang Student Council President. Sa narinig ng mga estudyante, nagsigawan sila at nagpalakpakan. Hindi sila makapaniwala na tinanggihan ni Lin Xin ang ganoong oportunidad, pero ngayon, humahanga na sila sa kanya. Kaya kung sakaling may gustong man-ire sa kanya, tiyak na ipagtatanggol siya ng mga ito. Samantala, si Luo Yaxi ay lalo pang namula sa sobrang paghanga sa kagwapuhan ni Lin Xin. Sa kabilang banda, sa malayo, si Liu Yiking ay halos pulang-pula na rin habang pinagmamasdan si Lin Xin. Tahimik niyang nasabi, "Napakagaling mo, Lin Xin, talagang ikaw ang lalaking nararapat para sa akin." Pagkatapos noon, bumaba na si Lin Xin mula sa entablado habang si Xinghao naman ang nagsabi sa mga estudyante, magtutuloy na muli ang kasayahan. Habang pababa ng entablado si Lin Xin, naisip niya, tapos na ang gulo, puntahan ko nga si Little Fish, baka gising na siya. Ilang sandali pa, nakarating siya sa C R ng mga babae. Pagpasok niya, nakita niya si Little Fish na himbing pa rin sa pagkakatulog. Pinilit niya itong gisingin habang bulong niya, gaano karaming pampatulog kaya ang ginamit sa'yo? Pero sa itaas niya, hindi napansin ni Lin Xin na may isang taong nag-spray ng pampatulog sa hangin. Dahil dito, unti-unti niyang naramdaman ang antok at sa huli, napahiga na lang siya sa hita ni Little Fish at nakatulog.
Pagkatapos, pumasok si Liu Yiking sa loob ng C R, siya pala ang nag-spray ng pampatulog. Napangiti siya nang makita niyang epektibo ang ginawa niya kay Lin Xin. Maingat niyang binuhat si Lin Xin at inayos ang pagkakahiga nito. Pagkatapos niyang mapwesto ng maayos si Lin Xin, hindi na siya nagdalawang isip, marahan niyang inayos ang kanyang suot na palda na sagabal sa kanyang kilos, at dahan-dahan siyang lumapit sa mukha ni Lin Xin, namumula at may halong tensyon. Lin Xin, akin ka na ngayon, bulong niya, punong-puno ng emosyon. Sumunod doon, inilapit niya ang kanyang katawan kay Lin Xin sa isang posisyon na punong-puno ng pagsuyo at pananabik. Sa kanyang isipan, ito na ang pagkakataon niyang ipaglaban ang nararamdaman niya. Hinawakan niya ang baba ni Little Fish at sabi niya, kahit wala kang malay, makinig ka. Si Lin Xin, akin na. Hindi mo siya makukuha. Kung iniisip mong mapapasaiyo siya, panaginip lang yan. Pawis na pawis at hinang-hina siya habang inilalapit muli ang kanyang mukha kay Lin Xin. Sa gitna ng kanyang mga emosyon, bumulong siya, Lin Xin, hindi ko na kayang mabuhay nang wala ka. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, habang yakap-yakap niya si Lin Xin, bigla itong bumangon. Gulat na gulat si Liu Yiking. Agad siyang itinulak ni Lin Xin at isinandal sa pinto ng C R. Wala na siyang nagawa kundi mapatigil sa kanyang ginagawa. Sa kilos ni Lin Xin, para bang pinaga niya siya ng isang instinct na hindi niya alam. Kahit wala siya sa tamang ulirat, gumalaw siya sa paraang instinktibo at matindi ang lakas. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, napalunok si Liu Yiking. Ramdam niya ang init, ang tensyon, at ang emosyon. Hindi na niya mapigilan ang mapasinghap sa sobrang tensyon ng eksena. Napagtanto niya, may kakaibang enerhiya kay Lin Xin, isang likas na lakas na di niya inaasahan. Ilang sandali pa, napagod at nawalan ng malay si Liu Yiking. Pagkagising ni Lin Xin, nagulat siya sa eksenang nakita niya. Nakahandusay si Liu Yiking sa sahig, walang malay. Anong nangyari dito? Tanong niya sa sarili. Habang pinagmamasdan niya ng maigi si Liu Yiking, napamura na lang siya sa isip-isip niya, napahamak ako, naakit ako ng babaeng to. Habang napapahawak sa kanyang ulo si Lin Xin, namumula siya sa inis at napamura. Ang babaeng to, baliw talaga. Sa lahat ng oras, ngayon pa naka-cooldown ang passive skill kong panlaban sa lason. Natrap niya ako ng husto. Nakakainis. Agad niyang binuhat si Liu Yiking at inilapag ito sa tabi ni Little Fish. Dahil sa sobrang inis, marahas niyang pinalo ang puwitan nito, paulit-ulit, hanggang sa mamula ito.
Habang ginagawa iyon, galit na galit siyang nagsalita. Lintik ka, tuturuan talaga kita ng leksyon. Kung hindi ka lang walang malay ngayon, baka binugbog na kita ng sobra, hindi ka na makabangon. Sa gitna ng eksenang iyon, biglang tumunog ang cellphone ni Lin Xin na nasa kanyang bulsa. Agad niya itong sinagot at sa kabilang linya, narinig niya ang mabilis at masiglang boses ng isang lalaki. Mister Chen, magandang gabi. Kakakita ko lang kay Feng Xiaoji sa Rich Second Generation Group, nagyayabang na naman na tinulungan ka raw niya, at mukhang kasali rin si Yan Bao. Bakit hindi mo ako inimbita? Napakamot sa ulo si Lin Xin at pinawisan sa narinig. Sa group chat, makikitang may litrato sila ni Lian Ge na magkasama. May caption si Lian Ge. Lalo nang gumanda ang samahan namin ni Mister Chen. Mainggit kayo. Nag-send din ng litrato si Yan Bao at sinabi, kasama ako ngayon sa tagumpay. Sa kabilang linya, nagpatuloy pa ang lalaki. Mister Chen, naalala mo ba yung private yacht party na inirekomenda ko sa'yo? Bukas na yon sa Yanjiang, at may espesyal na palabas na inihanda ngayon. Sana makadalo ka. Napangiti si Lin Xin, ba at sagot niya. Sakto, bad trip din ako ngayon. Pupunta na lang ako, baka sakaling gumaan ang pakiramdam ko habang naglalayag. Nagulat ang lalaki pero agad na napuno ng tuwa. Ayos! Salamat at makakasama ka, Mister Chen. Welcome na welcome ka.